Hi, nabibingi ka ba? Parang may bara sa tenga mo na ayaw mawala kahit anong lunok o tulog. Baka may simpleng solusyon dyan na nasa bahay mo lang matatagpuan. What's up, mga bingi? Welcome back to the Eros Lomboy Audio and Voice Info Channel kung saan bida ang malinaw ang pandinig at malakas ang boses. Dito, tulong-tulong tayong aalamin kung paano mapapangalagaan ang ating tenga at boses gamit ang siyensya at syempre mga simpleng pamamaraan. Dahil dito sa channel na to, naniniwala tayo na ang malinaw na pandinig at malakas na boses ay susi sa mas malinaw na komunikasyon. Kaya tara, simulan na natin! Bago natin alamin kung paano madiklag ang baradong tenga, mahalagang maintindihan muna natin kung paano ito gumagana. Kapag alam mo na ang basic na parts at trabaho ng tenga mo, mas madali mong maiintindihan kung saan nagkakaproblema at kung anong home remedy ang pinaka-epektibo. Hindi lang ito tungkol sa pag-alis ng bara, kung hindi sa pag-unawa kung bakit ka nababarahan sa iyong pandinig o yung pakiramdam na may bara ang inyong tenga. Ano-ano ba ang tatlong bahagi ng tenga? Una, panlabas na tenga, yung tinatawag nating outer ear. Ito ang nakikita mo na nakapaikot na balat na parang shell at ang ear canal na kung saan dito pumapasok ang tunog. Pangalawang bahagi ng tenga, tinatawag nating gitnang tenga o yung middle ear. Ito naman ay isang air cavity space na makikita natin yung maliliit na buto, ang ating eardrum, at kadalasan ito yung part ng ating tenga na nababarahan kapag meron tayong sipon or pressure. Pangatlong bahagi, yung panloob na tenga o yung inner ear. Ito naman ang responsable sa balance at pag-convert ng tunog papunta sa utak. Hindi ito madalas naaapektuhan ng bara, pero mahalagang bahagi ito ng ating hearing system. Pisiyolohiya o paano gumagana ang ating ears. Kapag may tunog, papasok ito sa ating outer ears, papunta sa ating ear canal. Tatama yung tunog na yun sa ating eardrum, tapos ipapasa yung vibration sa maliliit na buto, papunta sa inner ear. Kung may bara sa gitnang bahagi ng tenga tulad ng fluid, pressure, or infection, maaaring mawala o humina ang sensation ng ating pandinig. Kaya kung barado ang tenga mo, posibleng may problema ka sa middle ear pressure or ventilation. Diyan papasok ang role ng Eustachian tube na siya nating susunod na pag-uusapan. So ano ang Eustachian tube? Ang Eustachian tube ay isang maliit na daanan na nag-uugnay sa gitnang tenga at sa likod ng ilong at lalamunan. Para itong pressure valve. Binubuksan at sinasara para panatilihin ang balanse ng hangin sa labas ng katawan at sa loob ng tenga.
Kapag gumagana ito ng maayos, hindi mo na siya napapansin. Pero kapag nagka-problema, ayan na, diyan mo na mararamdaman na merong clog sensation. Parang may hangin na hindi makalabas o makapasok. Ano ang Eustachian Tube Dysfunction or ETD? Ito ang tawag kapag hindi maayos na bumubukas o nagsasara ang Eustachian Tube. Resulta nito, pressure buildup, parang may hangin sa loob ng tenga o minsan parang may tubig. Ano-ano ba ang sanhi ng ETD? Una, pagbabago ng pressure. Halimbawa, kunyari, nag-take off yung eroplano o nag-landing ito o pag-akyat mo ng bundok, biglang nagbago yung altitude. Okay? Pangalawa, pag meron kayong sipon o trangkaso, kapag barado ang ilong, posibleng barado rin ang Eustachian Tube. Pangatlo, allergy. Ang pamamaga mula sa allergic reaction ay pwedeng humarang sa normal na daloy ng hangin. Pang-apat, baradong ilong dahil sa polyp, adenoids, or infection. Kung may bara sa likod ng ilong, hindi rin nakakadaloy ng maayos ang hangin papunta sa inyong tenga. Kaya kapag nakakaranas ka ng symptoms na parang may pressure or bara sa tenga, posible ngang may Eustachian Tube Dysfunction. Pero paano mo malalaman kung ito nga ay ang dahilan kung bakit may bara? At ano ang mga simptomas na dapat mong bantayan? Yan ang ating pag-uusapan sa susunod. Ngayon, alam na natin kung ano ang Eustachian Tube at kung bakit ito mahalaga. Oras na para kilalanin ang mga senyales na posibleng may dysfunction o bara sa tenga. Mga karaniwang simptomas ng ETD: pakiramdam na barado ang tenga, parang may hangin o tubig sa loob, kahit lunok ka ng lunok, ayaw mawala. Pangalawa, pagbabago sa pandinig. Minsan parang mahina ang tunog, minsan parang may echo o parang nasa loob ka ng drum. Pangatlo, pagkarinig ng sarili mong boses na malakas, pupwedeng marinig mo ang sarili mong boses o paghinga ng sobrang lakas. Pang-apat, pagsakit ng tenga o pressure sa loob. Para bang may puwersa na tumutulak sa loob ng tenga, lalong-lalo na kapag lumulubog sa tubig or nasa eroplano. Panglima, pagsimangot ng bata o iyak na walang malinaw na dahilan. Sa mga bata, dahil hindi nila na-express ang kanilang sarili, ito ay maaaring clue na baka may ear pressure sila pero hindi nila ito masabi. Pang-anim, vertigo o hilo. Kahit hindi palaging kasama, minsan may balanse ring naaapektuhan dahil parte ito ng ating ears. Hindi lahat ng simptomas ay sabay-sabay nararanasan, pero kung matagal na itong nararamdaman, lalo na kung paiba-iba ang pressure sa paligid mo, baka ito na ang dahilan.
Pero teka lang, hindi pa ito ang diagnosis. Sa susunod, ituturo ko sa inyo ang mga safe home remedy exercises na pwedeng makatulong mag-declog ng tenga. Pero paalala, bago tayo mag-try ng kahit anong home remedy, kung may natutunan ka na sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa Eros Lomboy's Audio and Voice Info Channel. Dito lagi kang may bagong matututunan tungkol sa inyong pandinig, boses at kalusugan ng tenga. Sa simpleng paliwanag, pero ito ay backed up by science. Medical disclaimer. Ang mga impormasyon sa susunod na ating ipapakita dito ay for educational purposes lamang. Bago sumubok ng kahit anong remedy, lalo na kung may sakit ka sa puso, problema sa tenga tulad ng butas na eardrum, chronic infection or vertigo, magpatingin muna sa doktor or ENT. Lahat ng ire-recommend natin dito ay safe home techniques pero hindi ito kapalit ng medical diagnosis or treatment. Tandaan nyo yan. Ngayon, malinaw na sa atin kung ano ang dapat tandaan. Ituturo ko na ang ilang declogging exercises na ginagamit ng mga divers, frequent flyers, mga audiologists at mga taong madalas nagkakabara ang tenga. Kaya tara na! Okay, ngayon ituturo na natin ang una nating mga procedure. Ito yung dalawang technique na kailangan natin gawin para ibalanse ang pressure sa tenga, lalo na kapag barado. Safe ito kung tama ang paggamit. Kadalasan ginagamit din ito ng mga piloto, divers at mga travelers. Okay? Ang unang procedure, tinatawag nating Valsalva maneuver. Paano ba ito gumagana? Okay? Ginagamit ito para piliting bumukas ang Eustachian tube sa pamamagitan ng pressure mula sa loob ng katawan natin palabas ng tenga. Okay? So, paano ito ginagawa? Una, huminga ka ng malalim. Pangalawa, isara ang bibig, pisilin at ang ilong, at dahan-dahan ibuga ang hangin mula sa baga palabas ng tenga. Okay? Habang ginagawa ito, dapat nakapikit at nakarelax. Okay? Tandaan, huwag pipilitin, hindi ito dapat masakit. Okay? Tuwing kailan ito dapat ginagawa? Kapag feeling mo na parang nalock o biglang bumara ang inyong tenga, pagkatapos mong lumipad, mag-dive, or paggising sa umaga. Pangalawang procedure or maneuver, yung tinatawag nating Toynbee maneuver. Okay? Paano ito gumagana? Ito naman ang gumagamit ng swallowing motion habang nakapinid ang ilong para i-trigger ang natural na pagbukas ng Eustachian tube. Okay? Paano ito gawin? Okay? So, gagawin nyo, lulunok habang nakapisil ang ilong.
Pwedeng uminom ng tubig habang ginagawa ito para mas madaling gawin kasi minsan mahirap pag nakapinid na yung ilong, okay? Kailangan o tuwing kailan ito dapat ginagamit, okay? Kapag parang hindi effective sa inyo yung Valsalva maneuver or kung medyo masakit sa inyo yung Valsalva maneuver, pwedeng ito naman ang inyong gawin para itry na paloob naman yung ating pressure. Okay? Paalala para dun sa ating mga maneuvers, kung may ear infection ka, rupture eardrum, or history ng ear surgery, huwag mo na munang gawin ito at magpatingin ka muna sa ENT. Dahil kung meron kang mga condition na ito, maaaring itong mga maneuvers na to ay hindi na uubra para sa iyo. Hindi lahat ng solusyon ay kailangan komplikado. Minsan nga ay meron na tayong mga ginagawang mga declogging techniques pero hindi pa natin namamalayan. Ano ba itong mga to? Una, yung paghikab. Bakit ito nakakatulong? Kapag humihikab ka, natural na bumubukas ang Eustachian tube mo. Ito ay automatic reflex na para bang nag-i-equalize ng kusa ang katawan mo pag kailangan nitong ma-equalize ang pressure or abnormal pressure. Pangalawang procedure, pagnguya ng chewing gum o pagkain. Okay? Bakit siya epektibo? Ang paggalaw ng panga habang gumunguya, tumutulong rin siya sa pagbukas at sara ng ating Eustachian tube. Kaya minsan, kahit kunyari wala kang ginagawa, try mong ngumuya. Mararamdaman mo na gumagalaw ang mga muscles sa tenga mo. Pangatlong step, pag-inom ng tubig o paglunok. Anong ginagawa nito? Every time na lumulunok ka, may chance na bumukas ang Eustachian tube mo. Lalo na kung sasabayan pa ng pagpigil ng pisil sa ilong gaya ng Toynbee technique na diniscuss natin a while ago. So yung mga technique na ito ay pinaka-safe lalo na sa mga bata o matanda na hindi komportableng gawin yung Valsalva maneuver. Pero paano naman yung mga baradong tenga na ayaw pa ring mawala kahit ginawa mo ng lahat ng yan? Subukan natin ang warm compress or hot towel technique na ituturo ko rin dito sa ating segment. Warm compress ay isa sa pinakaluma pero epektibong paraan para maibsan ang pressure or discomfort sa tenga. Paano nakakatulong ang warm compress? Ang init mula sa compress o doon sa ating tuwalya na binabad sa maligamgam na tubig ay tumutulong para ma-relax ang muscles at tissue sa paligid ng Eustachian tube. Nakakatulong din ito sa pagdaloy ng fluid na pwedeng magbukas ng baradong tubo o ng baradong Eustachian tube. Kung may sipon ka or sinus congestion, malaking tulong din ito para maibsan ang pressure na nagdudulot ng bara.
Paano ito gawin ng ligtas? Una, magpainit ka ng tubig na hindi kulong-kulo. Pangalawa, isawsaw ang malinis na towel at pigain. Pangatlo, ilapat sa bahagi ng tenga at panga ng mga 5 to 10 minutes. Pwede mo rin siyang ilagay sa ibabaw ng ilong or sa inyong leeg, lalong-lalo na kung may sipon ka. Paalala, huwag gumamit ng sobrang init na tubig at baka mapaso ka naman, at siguraduhin din tuyo ang ear canal pagkatapos, lalo na kung sensitive ang balat mo. Mas effective ang warm compress kung sasabayan natin ang pag-inom ng maligamgam na tubig at malalim na paghinga habang nakarelax. Ngayon, paano naman kung gusto mong gumamit ng gamot na nabibili lang sa botika tulad ng mga decongestant or anti-allergy? Safe ba ito? At tuwing kailan natin ito dapat gamitin? Kung hindi pa rin mawala ang bara, kahit may warm compress at natural na exercises, maaaring may inflammation o pamamaga sa loob na kailangan ng tulungan ng gamot. Mabuti na lang may mga over-the-counter drugs na pupwede nyong subukan. Unang gamot, ito yung tinatawag nating decongestant. Okay? Ito yung gamot na pupwedeng alisin yung bara sa ilong at sa ating sinuses. Ano ba yung mga halimbawa ng decongestant? Siyempre, meron tayo dyan yung pseudoephedrine, oxymetazoline, okay, yung mga nasal spray, at kung ano-ano pa. Okay? Paano ito nakakatulong? Pinapaliit nito ang namamagang blood vessels sa ilong at sinus, kaya bumababa ang pressure at nababawasan ang bara sa Eustachian tube. Okay? Gagamitin nyo lang ito sa loob ng 3 to 5 days. Huwag susobra, baka lalong bumara dahil sa meron tong rebound effect properties. Pangalawang OTC drug na pwede nyong gamitin, yung mga antihistamines. Okay? Ano bang purpose nito? Napapababa nito yung allergic response ng ating mga katawan. Halimbawa, lahat ng mga gamot na may ZIN sa dulo or INE sa dulo, tulad ng cetirizine, yan po pwede nyo siyang bilhin over the counter siya. So, paano siya nakakatulong? Kung ang bara ay dahil sa allergic response tulad ng pagbabasa ng ilong o kung nagkakaroon kayo ng post-nasal drip, ang antihistamine ay nakakatulong mabawasan ang mucus sa ilong at pamamaga ng ating mga nasal cavity. Again, isa na namang paalala, bago uminom ng gamot, laging basahin ang label at sundin ang dosage. Kung may iniinom kang ibang gamot o may maintenance drugs ka, magpatingin ka muna sa doktor or sa isang pharmacist.
Ang mga natalakay nating gamot ay hindi magic pill. Pampababa lang siya ng simptomas habang hinihintay gumaling ang katawan. Bonus tip, kung hindi ka sigurado kung anong sanhi ng bara, allergy ba yan, sipon o iba pa, mas mainam na magpakonsulta ka muna. Ginawa mo ng lahat, nag-Valsalva ka na, nag-warm compress ka pa, uminom ka na ng gamot pero barado pa rin ang tenga mo. Baka this time around, panahon na para humingi ng tulong sa isang eksperto. Kailan ka dapat magpatingin sa isang doktor or ENT? Una, paglagpas ng isang linggo ang bara na walang improvement. Normal lang usually ang baradong tenga lalo na kung meron kayong allergy or sipon. Pero kung tumatagal na ito na lagpas ng isang linggo, baka may ibang problema sa inyong sistema. Okay? Pangalawa, may kasamang sakit sa tenga or lagnat. Posibleng may ear infection or fluid buildup sa likod ng eardrum pag meron kang mga simptomas na ganito. Pangatlo, pag may lumabas na likido o dugo mula sa inyong tenga, ang paglabas ng dugo o likido sa tenga ay hindi normal. Pupwedeng senyales ito na butas na ang inyong eardrum or meron kayong malalang ear infection. Pang-apat, bigla kayong nagkaroon ng hearing loss. Okay? Huwag patagalin. Kung nangyari ito, lumapit kaagad kayo sa isang ENT. Okay? Panlima, pag may vertigo na hindi nawawala o hilo na hindi nawawala, maaaring may middle ear involvement na at hindi na siya simpleng bara. Ano ang pupwedeng gawin ng ENT during consult? Una, syempre, gagamitan kayo ng otoscope o yung panilip para silipin ang loob ng inyong tenga. Pangalawa, pupwede kagad kayong resetahan ng malalakas na gamot. Pupwede rin naman na mag-undergo kayo ng non-invasive procedure tulad ng paggamit ng suction para masipsip ang impacted earwax. Sa ilang kaso, pwedeng gumamit ng ear tube o yung maliit na procedure na kung saan hihiwaan ng konti ang inyong eardrum para lumabas ang likido or ma-ventilate yung ating middle ear space. Okay. Additional pro tip, mas magandang maagapan kaysa lumala ang inyong nararamdaman. Hindi kailangan tiisin ang discomfort kung may espesyalistang makakatulong sa inyo. Pero bago pa man umabot sa ENT, may isa pang health professional na pupwedeng makatulong sa inyo. Ito ang isang audiologist. Ano ba ang audiologist? Ang audiologist ay isang eksperto sa pandinig at balanse. Sila ang gumagawa ng mga hearing test para malaman kung normal pa ba ang takbo ng pandinig mo o may kailangang gamutin o refer sa isang ENT.
Anong uri ng hearing test ang pwedeng gawin ng isang audiologist? Una, yung tinatawag nating otoscopy, na kung saan sisilipin natin ang loob ng tenga sa paggamit ng otoscope para makita kung may earwax, pamumula, fluid, or iba pang problema. Test number 2, tinatawag nating tympanometry, kung saan sinusukat natin ang paggalaw ng inyong eardrum at para malaman kung barado ang inyong Eustachian tube. Pangatlong test is pwede natin gawin yung tinatawag nating pure tone audiometry, na kung saan tinetest natin sa paggamit ng mga sounds para masukat natin kung gaano kalinaw o kahina ang inyong naririnig. Pang-apat na test yung tinatawag nating speech audiometry, na kung saan sinusukat natin kung gaano nyo naiintindihan ang salita at hindi lang siya basta tunog. Okay? Bakit mahalagang magpa-hearing test? Minsan, akala natin simpleng bara lang yan, yung pala may hearing loss ka na. O kaya meron kayong fluid sa likod ng inyong eardrum na kailangang i-drain ng isang ENT. Kung normal naman ang lahat, maganda ang resulta, edi good news sa inyo, baka simpleng sipon lang yan na pupwede pang maagapan sa inyong bahay. Pro tip, maraming audiology clinics na nag-aalok ng free hearing test na magbibigay ng abot-kayang solusyon sa inyong mga problema. Pwede-pwede mong isabay sa routine check-up mo bago ka bumisita sa isang ENT. Ngayon alam mo na kung paano gumagana ang tenga, ano ang sanhi ng bara, at paano ito maibsan gamit ang simpleng exercises, natural methods, at over-the-counter na gamot. May sapat ka ng kaalaman para maalagaan ang sarili mong pandinig. Pero tandaan, kung tumatagal na ang simptomas, may pain o may biglang pagbabago sa pandinig, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang ENT o magpa-hearing test sa katulad kong audiologist. Kalusugan mo yan, huwag baliwalain. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, paki-like, paki-share, at mag-subscribe ka na rin dito sa ating channel, sa Eros Lomboy's Audio and Voice Info Channel, ang inyong kasama sa pag-alaga sa inyong tenga, boses at malinaw na komunikasyon. Dahil dito sa channel na ito, naniniwala tayo na ang malinaw na pandinig at malakas na boses ay susi sa mas malinaw na komunikasyon. Hanggang sa susunod na episode, paalam, bye!